Ano ba ang mga mali sa kitchen? Never display empty bottles, empty cans, empty boxes. Kapag ka po marami kayo nakadisplay sa kitchen po ninyo ng mga empty-empty para lang magmukhang maganda, mukha lang marami yung pantry ninyo kahit puro kahon na lang pala po ang nakadisplay, yan po ay nagsisimbolize ng akala ng tao marami kang pera pero walang-walang-wala ka na. So never display po anything na walang laman po, no? And then never actually display or put in your kitchen anything that is not functioning. Kunyari po, meron kayong microwave, tapos yung microwave nyo naman sira na. O wag ka nang magtaka kung bakit one of these days, bigla na lang hihinto ang pasok ng pera sa'yo. And pag pinatagal po ninyo ng pinatagal ang mga sirang gamit na nasa kitchen po ninyo, ang trabaho po ninyo ang nagkakaroon ng problema.